Oy, good afternoon, good afternoon, good afternoon. No, good afternoon po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga kababayan po natin dito sa may Malabon, Malabon Fish Market. So today is araw po ng Friday. So nandito tayo ngayon na para magbigay update at may nagtanong sa atin nakaraan kung may tumpukan daw po ba sa hapon. Opo, may tumpukan po sa hapon. Ayun kay nanay nakabungad <laughs> sa may gitna. Ayun si nanay, oh. Ayun si nanay yung sa ano. Maganda yung mga tinda. Ayun, daming tinda niya, mga 50-50, oh. So dadaanan natin mamaya yan. Pakita ko lang din sa inyo yung ano, yung ito yung sa Estrella, oh. Yan, diyan is papunta po ng Navotas po yan guys, ha. Kasi nakarami nagtatanong kung malapit daw ba sa Navotas. Opo, malapit po sa Navotas. Ayan, oh. Ayan, so yung tumpukan sa hapon, may nagtanong kung may tumpukan sa hapon. Opo, may tumpukan po sa hapon. At may hipon din tayong nakita kanina, no, doon sa may ano, sa may bungad. So 300 ang hipon nakita ko. So medyo maganda-ganda na. Pero at least kasi nakaraan may nagtanong sa atin eh kung may tumpukan daw po ba sa hapon. Opo, may tumpukan po hanggang hanggang alas 8 ng gabi. As long na may bumibili sa kanila is dire-diretso pa po. So dito guys is mga 50-50 lang, no? Talagang makakatipid kayo ng todo-todo. So ayan, so araw po ng Friday, so May 16, tama po ba? Yan na naman tayo sa petsa. So guys, sa likod po kasi nitong tumpukan na to is ano to eh, sa likod dito. Sa likod nito guys, yan po. Sa likod niyan ay konsignasyon sa madaling araw or sa gabi. Pagtungtong ng alas 6 ng hapon, nandiyan na, dumarating na yung mga isda natin. At saka po hanggang alas 6 ng umaga. So yun nga lang, no, sa mga nagtatanong sa akin kung anong oras daw po ba magandang mamili, dahil ngayon guys is medyo masama yung panahon mga nakaraang araw at konti lang po yung isdang dumating, no. So mas maganda agahan nyo mga alas 7, alas 8. Dapat kung gusto niyo punta lang makapunta kayo rito, mga alas 7, alas 8, punta na po kayo rito. Hanggang alas 10, dahil pagdating po ng alas 12, naku, eh, talaga namang critical na yung mga isda natin dahil dinudumog din ng mga ilang mga taga-palengke itong Malabon natin, no. So at samahan nyo ako maya-maya, pasok tayo sa loob. Oh. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon doon sa may loob ng, ayun oh, nag-deliver na oh, isda. So bangus yan sa tingin ko, bangus. So puntahan natin guys yung mga ano, no, yung mga nagtutumpok dito. So alas 5, no? Ayan, so alas 5 na, no? Alas 5, 5:15 ng hapon. So yun po yung sitwasyon natin guys. Medyo nagkaroon ng build up, no? Kasi may mga namimili. Uy, good afternoon natin. Yun, so Ayun, no, nawala na naman ako eh. Saan na nga ba tayo? Okay, so guys, no. Ito yung sa may ano no, sa may fishport natin kasi may mga nagtatanong, bakit daw ba mura yung isda natin sa may tumpukan? Kasi po, ito na po yung ano eh, ito na po yung fishport natin eh. Kumbaga pag maraming natitira or maraming produkto, kumbaga talaga maagap yung mga kababayan natin dito nagtutumpok madaling araw parang or parating pa lang yung mga bus natin, meron na yung mga yan. Nakakakuha sila ng mga paninda nila. At saka ito mga bangus si Kuya, maganda to. At pakita ko sa inyo guys ha. Ayun oh, may mga tumpok si Kuya oh. 120. 120, apat na pera. Hindi, lima, may limang piraso nga guys oh. 150, ayun oh. May lima, may apat. Actually, halos lima nga sila eh. Lima lang. Oh. Ayun oh, lima oh. Di, panalo yung bangus si Tito Kuya. Ito 100 oh. Yung mga galunggong. Yan po, galunggong din dito. May mga presyuhan, 180, ayun. May loro, merong torsilyo, ayun oh.
Natin at maaga, alas 4 gising ko bukas.
Ayun, 160 oh. Gulyasan. Tabasi, tig 50 lang guys oh. 50, sapsap. Ang dami pa rin oh, hanggang ngayon oh.
50 lang
50 lang kay nanay oh, 50. Tabasi at saka sapsap. Dumami na isda kagabi, nay?
Kulang.
Wala pa rin eh, no? Galing ako nakaraang gabi sa loob, wala. Ang hirap.
Wala, mahal.
Ayun guys, oh, 50-50, okay nanay.
50 lang ate, pangat sa kamatis, sariwa.
Oh, ito 50-50 oh. Ayan, matindi, 50. <laughs> Gaano karami yung tumpok niya, no? Oh, ayan, oh. 50. Oh, dito 50 rin, oh. Oh, ayan, 50-50. Dami. Oh, dito 50-50 rin, oh. Ayan, oh. Halos, oh, 50-50. Oh, may lapu-lapu, oh. Lapu-lapu, may lapu-lapu. Ang ganda ng lapu-lapu, oh. May sa lapu-lapu ng tumpok, magkano yung ganyan?
250, 200.
Ah, yun. Ganda ng lapu-lapu, ang ganda ng kulay. Tsaka yung kulay pula, oh, ang ganda. Dito sa tumpok, ito. Itong pandaing natin, meron tayong pandaing. At meron ding naka-ready si kuya na ano, na naka-ready na for daing. Kumbaga, titimpla na lang.
100 din to kuya, nahiwa na? Ah, ayos ah. Ayun, so hindi na kayo mahihirapan mag ano. Oh. Kumbaga nakabiyak na. 100 pesos lang. Thank you kuya. Ito 50 guys oh. Ang dami oh. 50. Oh. Yan dito. Ayun oh. 100. 50, ang dami oh. 50. Ano isda tong isang to? Ate, ano isda to, te?
Kapas.
Ayun, malakapas oh. Ayun, malakapas. Marami sa Bulacan eh, no? Bulacan, ayun, malakapas. Sa Sapsap. 50 lang, guys. So, sa mga nagtatanong kung merong tumpukan sa hapon, meron po ah. Update tayo ng oras, 5:30 ng hapon. So, meron po tayong tumpukan sa hapon dito. Ayan, no? 50.
50.
O, 100 tumpok ayun, no? Sandaan lang. Batangas, 120, 130, ayun, no? <clears throat> Magkano mong pre?
80, 50.
80, 50. Ayun. Galing Baklad yan, no? Ayun, panalo. Kumbaga, kailangan lang dito, luya, sibuyas, bawang, tsaka yung pwede nyo rin lagyan ng ano, ng papaya, no? Tinola. Panalo. Eh, yung talaba, magkano? Yung talaba, magkano?
Sandaan.
100, ayun. So, guys, sa mga naghanap ng talaba, meron tayong talaba, oh. At beer, meron tayong beer dito. Ito, guys, oh. Kaya magkano beer mo, kuya? Kuya, magkano beer? <laughs> Beer, tama beer. <laughs> Yari tayo dyan. Yari tayo sa mga nanonood.
Hindi mo lang meron ako.
Ang daming ano, no? Ang daming mangga. Ito, oh. Uy, nandito tayo sa hipon. Hipon, 330. Sa mga tatanong ng hipon, may 330 tayong hipon.
Ma'am, hipon.
Hello, ate. Oh, ito kay ate, oh. Mas magkano ang hipon natin ngayon? 320. Ito guys, ito, 150 lang, oh. Ito, 150. Kalahati. Hindi, bali ano, 160. Magkano ba isang kilo? Ah, 330. Ayun. Uy, meron si kuya, oh. Kala ko ba wala si kuya paghapon? Ha? Oh, ito guys, meron tayo tig 100, oh. Oh, yan, meron tayo tig 150 na bangus. At saka, dito, isang kilo, 330. 330 guys, oh, hipo natin.
Kasi marami nagtatanong kung may tumpukan daw ba sa hapon. Ayan, meron tayong tumpukan sa hapon hanggang alas 8 ng gabi po tayo dito. No, meron, no? Hanggang alas 8, no? Ayan guys, oh, 320. Tama ba?
330.
320, 330. Aba, malalaki, malalaki kasi to.
Magagandaan. Quality ang hipon natin.
Tsaka quality, maganda, oh. 330. 330 ba? Walang tawad yan?
350. Unan.
Oh, hindi. Pag ano, pag marami kinukukunin nila, 10 kilo, halimbawa.
Wala, 10 na lang po natin.
Ha? Ganun pa rin? Ayun.
350 po. 330, te.
330.
Magaganda, te. Mailam naman yan, te.
Ang ganda, oh.
Oh.
Sariwang sariwa. Ganda ng kulay.
Kulay pa lang, te.
Oh.
Sariwa yan, te.
Market 3. Oo.
SBM.
Ganda, oh. Mura na to. Ang laki, oh. Ayun, oh. 330.
Saan dito?
Boss.
330.
330.
330.
Ganda na, oh. 330. Ganda ng kulay. Yan. Ayan. Ito, fresh tulingan, 140. Boss, meron ka ngayon, boss, ah. Alam mo ba umaga ka lang? Meron ka ba sa hapon palagi? Ah, okay. Ah, pag may tira, umabot kang hapon. Ito, may 120 tayo na, ano, na bangus, oh. Mahal nga, eh, no? Oy, ayan na, pinagkagulo ng hipon natin. O, ayan, oh. So, dito, guys, meron tayong tulingan na 140. At may tumpok na 100, eh, no? Na galunggong. Isang tumpok, bali 100. <laughs> Bali, 2, 4, 6, 8, 10 ang piraso. Ayan, 10 ano. Mga pogi, <laughs> ito yung mga pogi natin, no? <laughs>
Tumal.
Matumal, no?
Tumal na eh.
Pati sila doon, nagsasabi matumal daw, eh.
Ay, suki, ano sa inyo? Mapulang mapula eh.
No, sa kasi.
Anong bawas kilo dyan, kuya?
350 kanina yan, te.
Ganda, oh. Naku, may yun pala. Binabaho na pala.
Binaba ko na ng 50 yan.
Sa gitna wala.
Wala yan.
Ah, wala. Ayun, wala pa pala.
Bagong sulat lang yung 300 eh.
Ayun. Di, tsaka maganda naman kasi talaga.
Saka maganda naman yung yellow pin.
Tignan ko nga yung malet lang.
Solid, oh. Solid. 5 kilo.
579 yun.
<laughs> Ay, ano ba yan? Naka-speaker pa? Si Mami naman, maganda to. Maganda. Sariwa-sariwa.
Tulingan din sila.
Oo, oh, meron tayong tulingan.
Oo.
Ayaw mo yan?
Bagong huli lang to.
560, 550, bigay ko na sa iyo.
Wala bang bawas yun?
Ano?
Ito.
Kami tumamaya.
Ito. Ano to, pagi?
Yan, pagi daw mo.
Pagi. Ano to, tumpok sandaan, te? Sandaan?
Ha?
Sandaan, sandaan?
Oh, 120 na. 120 tumpok yan.
Ah, kaya kay kuya. Ay, ito kay kuya.
Sanda na lang sa'yo. Kuya, sandaan.
Oh, di lang, te. Sandaan, sandaan.
Mura na yan.
Lalaki, oh. Sanda, sandaan. Ayun, so guys, kompleto na rin dito. May mga gulay na rin dito. Ayan, oh, mga gulay ni kuya. Ayan, tumpok. Kumbaga, kompleto na, no? Bibili na lang kayo ng isda at igigisa nyo na lang. Ay, lulutuin nyo na lang. Ayan, no? May mga talong. Guys, so meron tayo dito mga pampano. Ayan, no? Mga yellowfin. At siyempre may mga hipon din dyan. Ayan, no? May mga hipon, yellowfin, tilapia. Actually, kabilaan to guys eh. Itong ano nila, itong tindahan dito sa tumpukan sa may Malabon, no? At samahan nyo ako at ano, no? I-tour ko kayo sa loob. Ang oras natin ay 5:45. So tignan natin kung meron ng ano, kung meron ng mga tinda sa loob ng fish port sa loob ng ating Malabon Fish Market or fish port. Yan, so update tayo ng oras 5:45. So ayan, nagdadating na yung mga isda natin, no? Dito sa Malabon, Malabon Fish Market. So tapos samahan nyo ko, ikot tayo guys, ha. Okay lang, oh. Okay lang, eh. Eh, ikot muna ako. Tingin muna akong bangus. Ito? Boss, ay may Imelda? Imelda, no? Ah, Glory. Team Dory. Team Dory. Oh, thank you, boss. Alas 6, alas 5:30, makakabili na kayo dito. Ay, may mga hipon, no? Ate, dito magkano, te? Pinakamura.
Ito. Ito, 350.
Ayun, 350.
Ilang kilo, kuya?
Kaya lang medyo maliit.
Ganda rin yan.
Oo, medyo maliit nga lang. Balik pa ako, balik pa ako, mamaya na lang. 250. Ayun, malalaki, lapu-lapu, tsaka mga ano, yung babaklas pa lang sila.
Ay, mga nagbabaklas, oh. Ayan, no. Mga nagbabaklas. Ganda ng lap. Uy, mga ganda to, oh. Kaya lang, siyempre busy pa sila kaya ano eh. Pwede naman ang bumili kaya lang. Ang dami, no. Ang dami. Ayun, no. Mga busy pa. Okay, so guys, dito pa rin tayo sa may bungad na ano, no. Ito yung pinaka main entrance na ano ng Malabon Fish Market natin. Kaya lang medyo high tide ng konti at medyo mataas po yung tubig. So, pero maya maya mawala na rin yan. So nandito tayo sa may bungad, no. Dito kayo makakabili ng mga shell, mga seaweeds, eh, no. Mga seaweeds, mga talaba, mga tahong, ayan, marami. So update tayo ng oras. Ang oras po ay alas 6, pero makita niyo naman marami na kayo nakikita mga isda, no. So kung nabitin man kayo sa may tumpukan sa may labas, pwede na kayong pumasok sa loob kung marami kayong bibilin. Ayun, so guys, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po and keep safe everyone sa mga kababayan pa sa may Malabon. Good morning, good morning tuloy. Good afternoon dahil wala pa palang alas 6. Ano pa lang, 5 minutes to 10, 5 minutes to 6. So yun, so good afternoon pa rin. Okay, so hanggang dito lang po guys. Maraming maraming salamat po and keep safe everyone. Balik tayo mamayang gabi dito, balik tayo mamayang gabi.